Ang Iran ay isang bansa sa gitnang silangan na matagal nang may ambisyon na mag-develop ng teknolohiyang nuklear. Ayon sa Iran, ang kanilang programa ay para lamang sa mapayapang layunin tulad ng paggamit sa enerhiya o kuryente. Ngunit maraming bansa, kabilang na ang Estados Unidos at ilang bansa sa Europa, ang nag-aalala na ginagamit ito ng Iran para sa pagbuo ng sandatang nuklear. Noong 2015, nakipagkasundo ang Iran sa anim na pangunahing bansa, kabilang ang US, UK, Russia, China, France at Germany, sa ilalim ng tinatawag na Joint Comprehensive Plan of Action o mas kilala bilang Iran Nuclear Deal. Ngunit noong 2018, si Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos ay lumabas sa kasunduang ito dahil sa mga alalahanin na hindi sapat ang mga proteksyon para mapigilan ang Iran sa pagbuo ng sandatang nuklear. Mula noon, ibinalik ang mga parusa o punishment sa Iran dahil sa bantang ito. Nagsimula ring lumihis ang Iran sa mga probisyon ng kasunduan, pinalalakas muli ng Iran ang kanilang programang nuklear. Ang isyu ng Iran nuclear ay nananatiling kritikal dahil kung magkaroon ang Iran ng sandatang nuklear, maaari itong magdulot ng malaking banta sa kapayapaan at seguridad sa buong mundo. Isang malaki at malawakang paglindol ang naganap nitong Oktubre 5, 2024 mula sa lalawigan ng Semnan, Timog Silangan, kapital ng Tehran, Iran. Dahil dito lumabas muli ang issue ng nuclear testing ng Iran at ang mga haka-haka ng ilan. At naglabasan na din ang mga news reports na posibleng dulot ito ng pagtesting umano ng Iran sa kanilang nuclear weapon na marahil inihahanda na nila sa nagaganap ngayong gera laban sa Israel. Kaya naman nakabantay oras-oras ang US at iba pang malalakas na bansa sa aktibidad ng Iran sa usaping nuclear habang nagaganap ang alitan nila ng Israel. Ito na ba ang pagsisimula ng World War III? Nalalapit na nga ba ang giyera sa buong mundo? Nalalapit na din ba ang sinasabi sa Book of Revelation? Ano-ano ba ang posibleng maging dahilan ng pag-usbong ng World War III? Sabi ng mga eksperto, hindi daw mangyayari ang World War III hangga't hindi nagagalaw ang tatlong sagradong lugar ng Islam sa nasasabing gerang ito. Sa Islam ay mayroong tatlong pinakamahalagang banal na lugar na itinuturing na sagrado ng mga Muslim sa buong mundo, na kapag ito ay nadamay sa gera ay siguradong magkakagulo at maaring maging mitsa ng World War III. Ito ay ang mga lugar na may malalim na kahalagahan sa pananampalatayang Islam.
Una, Masjid Al-Haram o ang Banal na Moske sa Mecca, Saudi Arabia. Nasa loob ng moskeng ito ang Kaaba, ang itim na kubo na itinuturing na bahay ng Diyos, House of Allah. Ang Kaaba ang direksyon kung saan lahat ng Muslim sa buong mundo ay humaharap kapag sila'y nagdarasal. Pangalawa, Masjid An-Nabawi, Moske ng Propeta, sa Medina, Saudi Arabia. Ang pangalawang pinakabanal na lungsod sa Islam. Ang moskeng ito ay itinayo ni Propeta Muhammad mismo at dito matatagpuan ang kanyang libingan. Pangatlo, Masjid Al-Aqsa, Moske ng Al-Aqsa sa Jerusalem, Palestine. Ang ikatlong pinakabanal na lugar sa Islam matatagpuan sa Jerusalem. Ang lugar na ito ay kilala bilang bahagi ng tinatawag na Haram al-Sharif o Noble Sanctuary. Ayon sa tradisyon ng Islam, dito dinala si Propeta Muhammad mula Mecca sa isang gabi ng paglalakbay na kilala bilang Isra wal Miraj. Maaaring alam na din ito ng bansang Israel kaya naman maingat sila sa pagpapakawala ng mga missile at mga hakbang upang sugpuin ang mga Hezbollah at mga bandidong leader na kanilang itinuturing na kaaway. Ang malaking tanong dito ay kung alam na ng Israel na ito ang magiging mitsa ng World War III. Paano kung ang ibang mga bandidong Muslim naman ang magsagawa ng pailalimang atake nito sa mga kapwa nito Muslim upang atakihin ang mga sagrado nitong lugar, upang manawagan ng pagkakaisa sa kanilang samahang Muslim? Ito ngayon ang dapat tingnan sa problemang ito upang maiwasan ang malawakang gera sa mundo. Sama-sama tayong magmasid at maging updated sa mga balitang ito upang maging handa tayo sa mga bagay na darating sa hinaharap. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aming YouTube channel at Facebook page para lagi kang updated sa mga bagong content na aming ilalabas.